Sa isang matahimik na baryo sa gilid ng kabundukan ng Norte, kilala si Aling Ursula. Isa siyang matandang babae na tahimik, mahilig magsuot ng itim, at laging may dalang baston na may ukit ng mga anting-anting. May mga bulong-bulungan sa mga kapitbahay. Hindi raw tumatanda si Aling Ursula. Ilang dekada na siyang andoon, ngunit tila hindi siya kumikilos gaya ng ibang matatanda. Maliksi, matalas ang paningin, at laging gising tuwing hating gabi. Pero ang mas kinatatakutan ng lahat ay ang mga batang nawawala sa baryo tuwing may pista o kapag tag-ani, panahong abala ang mga magulang. Laging pare-pareho ang kwento. Ang batang nawawala ay laging nakita huling naglalakad mag-isa at sinasabing may matandang babae na lumapit sa kanila. Walang makapagpatunay hanggang sa mismong si Elaine, labing isang taong gulang, ang nakaligtas sa bangungot na yon. Kwento ni Elaine, hapon noon, galing siya sa tindahan, naglalakad pa uwi, hawak ang barya ng nanay niya. Sa isang sulok may isang matandang babae na nakaupo sa ilalim ng puno ng santol. "Iha, halika muna. May sorbetes ako, gusto mo?" Wika ng matanda. Sa gutom ni Elaine, lumapit siya. Pinakitaan siya ng maraming laruan, tsokolate, at masasarap na pagkain. "Marami pa ako niyan sa bahay, iha. Gusto mo ba? May T V rin. Cartoons!" Bulong nito, sabay hawak sa kamay niya. Hindi niya alam kung bakit, pero parang nawalan siya ng kontrol sa sarili. Sunod-sunod lang siya sa matanda hanggang makarating sila sa isang bahay na halos burado sa mapa. Matandang kahoy, itim ang bubong, at halos natatakpan ng mga baging. Sa loob, malamig. Mabango ang niluluto. "Paborito mo bang tinola, ha?" Tanong ng matanda. Naupo si Elaine at nakaramdam ng matinding antok. Hindi niya naalalang nakatulog siya. Pagdilat niya, nasa sahig siya. Hubot-hubad, may mga palanggana sa paligid. Sa tabi niya, may isa pang bata, hindi na gumagalaw. Nakita niya ang matanda sa isang sulok. May hawak na kutsilyo at nilalagyan ng kung anong halamang gamot ang laman loob ng bata. Kalahati ay inilalagay sa palayok. Kalahati, kinakain nito raw. Sa takot napaiyak si Elaine. Ngunit hindi niya sinadyang mahulog ang isang kahon, kaya napalingon si Aling Ursula. "Aba, gising ka na pala. Huwag kang malikot, ikaw ang susunod." Dito na nagsimula ang matinding habulan sa loob ng bahay. Sa kabutihang palad, nadulas si Aling Ursula habang si Elaine ay mabilis na tumakbo palabas hanggang makalayo.
Pagbalik niya sa baryo, hindi siya agad pinaniwalaan. Hanggang may makita ang mga pulis, isang bahay sa gilid ng gubat na puno ng kaldero, mga palanggana ng laman loob, at buto ng mga bata. Ngunit si Aling Ursula, hindi na nila nakita pa. Simula pa lamang ito. Part two. Ang lihim sa palengke ng Sabado. Pagkatapos ng insidente kay Elaine, tuluyang isinara ng mga autoridad ang bahay ni Aling Ursula. Ngunit sa loob ng baryo, tila may mga nangyayaring hindi maipaliwanag. Lingid sa kaalaman ng marami, hindi lang si Aling Ursula ang may alam ng kasamaan. May ilang matanda rin sa palengke, tahimik lamang, pero konektado pala sa kanya. Tuwing Sabado, sa pinakasulok ng palengke ng San Rafael, may isang pwesto na laging pinipilahan ng tao. Kalderetang kambing, adobong pato, papaitan, paborito ng mga lasinggero at construction worker. Hindi nila alam, hindi iyong karaniwang karne. Isang araw, isang binatang vlogger na si Jethro ang nagpunta roon. Plano niyang gumawa ng food review para sa YouTube. Sa unang tikim niya ng adobo, nagulat siya sa linamnam. Parang may ibang lasa, parang masyadong malambot para sa kambing. Nagtanong siya sa matandang nagtitinda. "Manang, anong sikreto mo rito?" Ngumiti lang ang matanda. "Huwag kang masyadong mausisa, hijo. Basta ang mahalaga, sariwa." Ngunit sa pagbalik niya sa bahay, sinimulang sumakit ang tiyan niya at nagkaroon ng malulupit na bangungot. Palaging may bata na umiiyak sa panaginip. May batang walang mukha. May batang duguan. May batang may bulong. "Kinain mo ako." Sa takot, bumalik si Jethro sa palengke kinabukasan. Pero sarado na ang pwesto ng matanda. Ayon sa mga tindero, tuwing Sabado lang yan, parang Aling Ursula din dati, lingguhan kong lumabas. Dito na nagsimulang mag-imbestiga si Jethro. Sa tulong ng kaibigang si Elaine, na ngayoy dalaga na at naging tagapagsalita sa mga forums tungkol sa pag-iingat sa mga batang naglalakad mag-isa. Pinagsama nila ang mga kwento ng mga nawawalang bata sa paligid ng baryo at kalapit na bayan. Lumabas ang isang pattern. Bawat Sabado, may isang bata sa ibang barangay na nawawala. Hindi agad napapansin dahil hindi palaging binabalita.
Pero nang makita ni Jethro ang mga litrato ng mga nawawala, napansin niya, pare-parehong mga bata na nakita rin kasama ang isang matandang babae na may baston. Hindi ba't patay na si Aling Ursula? Tanong ni Jethro. Hindi siya patay, sagot ni Elaine. Hindi rin siya tao. Part three. Ang buntong hininga ng itim na usok. Sa ikatlong bahagi ng kanilang investigasyon, napansin ni Elaine ang kakaibang usok na lumalabas mula sa dating bahay ni Aling Ursula tuwing kabilugan ng buwan. Isang amoy na parang nasusunog na tambo at karne, pero may halong bulaklak ng kamangyan. Muling pinuntahan nina Elaine at Jethro ang lumang bahay, ngayon ay nilulumot at halos guho na. Ngunit sa kanilang pagkagulat, may bagong kandila sa altar, may mga sariwang dahon ng laurel sa lamesa, at may lutuan pa sa sulok na tila, may sariwang dugo pa sa paligid. May tao pa rito, bulong ni Jethro. Lumakas ang hangin. Umikot ang alikabok. Biglang bumukas ang pintuan. Lumabas ang isang matandang babae na hindi si Ursula, mas bata ng kaunti, pero may parehong mata. Mapurol ang puti, nangingitim ang gilid, at tila may langib sa balat. Kayong dalawa, mapapakain sa palengke, sabi nito habang humakbang papalapit. Doon nila nalaman na si Aling Ursula ay may kapatid. Mas masama, mas palihim, at ito ang siyang nagpapatuloy ng ritual ng pagkain sa laman loob ng bata. Matapos ang madugong pagkakatuklas ni Jethro at Elaine sa kapatid ni Aling Ursula at sa sekreto ng laman loob na ibinebenta sa palengke, isa lang ang desisyon nila, wakasan ang kasamaan. Dala nila ang mga gamit, gasolina, posporo, at ilang lalagyan ng asin at bawang. Gabi iyon ng ikalabing apat na kabilugan ng buwan. Tahimik ang baryo, walang tao sa paligid, pero ramdam nila na may mga matang nakatitig sa dilim. Pagpasok nila sa lumang bahay, wala nang tao, ngunit ang mga anino sa dingding gumagalaw kahit walang ilaw. May altar sa gitna ng sala, puno ng mga larawan ng nawawalang bata. Pinilas, sinulatan ng simbolo, sinabuyan ng pulbos na pula at itim. Sa ilalim ng altar ay may isang hukay. Doon nila nakita ang tunay na katawan ni Aling Ursula, nakalupasay, natuyuan, ngunit bukas pa ang mga mata, parang nanonood pa rin. Hindi ito basta-basta matatapos, bulong ni Elaine. Dapat sunugin pati ang laman ng lupa. Pinagbuhusan nila ng gasolina ang altar, ang lumat itim na aklat, pati na ang palayok na may lamang mga pinatuyong lamang loob at buto.
Nang sinindihan na ni Jethro ang posporo, boom! Biglang lumitaw ang multo ni Aling Ursula at ang kapatid nitong si Manang Feli na ngayoy tila may sungay at pulang mata. Mga mangmang, hindi nyo kami kayang lipulin! Sinubukan nilang takasan ang apoy na bumalot sa buong bahay. Sumigaw si Elaine habang binabasa ng asin ang paligid. Nagliyab ang katawan ni Feli habang sinisigaw ang, "Ang laman loob ng bata ang magpapabalik sa katawang lupa." Subalit biglang gumuho ang sahig. Nahulog si Feli sa apoy. Sumunod ang bangkay ni Ursula. Isa-isang nasunog ang mga larawan sa altar. Bawat isa ay sumisigaw ng salamat bago tuluyang mapawi. Paglabas nina Jethro at Elaine sa nasusunog na bahay, isang kakaibang katahimikan ang bumalot sa paligid. Akala nila tapos na. Pero hindi pa pala. Dalawang taon makalipas sa Maynila, isang bagong kainan ang sumikat. May pangalang Lutong Bahay ni Lola Yu. Sikat sa mga estudyante, sa mga pamilya, sa mga social media influencers. Ang pangunahing putahe, kalderetang bataw-bataw at tinolang manok kalye. Isang araw, habang nanonood ng TikTok si Elaine, napatigil siya sa isang viral video. "Grabe, ang sarap dito kay Lola Yu," sigaw ng vlogger. Lumapit ang matanda sa kamera, ngumiti at kumindat. "Gusto mo bang sumama sa akin? May mas masarap pa sa susunod, iha." Nalaglag ang cellphone ni Elaine. Nanigas ang katawan niya. Ang matandang babae sa video, si Aling Ursula.